Sa tatlong dekadang pagseserbisyo bilang sundalo at pulis, pinaka naging matunog ang pangalan ni Senator Bato Dela Rosa bilang dating P N P chief sa ilalim ng Administrasyong Duterte dahil sa kanyang naging papel sa kampanya kontra illegal na droga. Ngunit nang palarin sa kanyang senatorial bid noong twenty nineteen, nagbukas ang mas malaking oportunidad para siya ay magkaroon ng pagkakataong magsulong ng mga batas para sa sektor na kanyang kinabibilangan. Naging bahagi rin siya ng tagumpay ng ilan pang makabuluhang panukala para sa iba pang mahalagang sektor ng ating lipunan. Kabilang na dyan ang education, public services, defense, agriculture, civil service, labor, health, migrant workers, Philippine Maritime and Admiralty Zones, local government, justice and human rights, foreign relations, trade, commerce and entrepreneurship, energy, women and children, youth, public information and mass media, cultural, public works, finance, electoral, at cooperatives. Marami nang nagawa at marami pang gagawin para sa kabutihan nating lahat. Kaya kailangan pa natin ng isang Bato sa Senado. Bato na hindi matitibag at walang kasing tibay ang dedikasyong siguraduhin ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Dahil sagot niya tayo, itaga nyo sa Bato.